Ayan, good morning mga kamemeng ko dyan. Ayan, kumusta, kumusta, kumusta kayo? Isang mapagpalang umaga ulit sa inyong lahat. Sana ay okay lang kayo dyan, guys. Bale, andito ulit kami ngayon sa kila Kambal. Ngayon kasi yung araw ulit ng laboratory nila. Ayun. Siguro mamaya malalaman natin kung ano talaga yung naging dahilan. Sana may magandang resulta mamaya yung laboratory ng mga bata. So, yun guys. Update ako mamaya pag andun na po kami sa hospital. Okay po, thank you. Kambal, ayan, hi naman kayo sa vlog ni ate. Bebe! Hello, good morning, Gino and Gerald. Hello, good morning po. Saan tayo pupunta, mga bebe?
Naga.
Naga, ayan. Pupunta tayo sa Naga po. Okay po. Enjoy ba ang mga bata? <laughs> Inisnob na ako.
Sige po. Sige po.
Ayan guys, dahil po PWD yung dalawang bata, ayan, una po tayo sa pila guys. Ayan, papasok po kami ng Sir Chief para po sa laboratory po ng mga bata.
At ayan na nga, pababa na ng sasakyan ang dalawang kambal. Ayan. Sana walang iyakang mangyari kasi talagang masakit yung gagawing laboratory sa kanila. So yun, andito na kami ngayon sa tapat ng BCDC Hospital o Bicol Cardiovascular Diagnostic Cooperative. Ayan, located siya at CBD 2, Triangulo, Naga City. And shout out po sa lahat po ng doctor and staff po dito sa ospital na ito kasi sobrang babait po nila. Ayan, pinayagan po nilang mag-video tayo sa loob. Ayan. Siyempre, ayan na po. Gre-ready na para sa pagkuha po ng blood sample po sa kambal. So, yun, may mga iyakang nangyayari na po. <laughs>
Yan, thank you po.
Ay, nagugutom ka na. Tara dyan.
Ay, ulit kita, mother ko.
Oh, yan. Nasusugli man lang. Gusto bago ka pa.
Ayan guys, papunta na naman ulit kami sa Mother Seton po para sa pangalawa po nilang laboratory.
Yan, sad to say po, pero hindi po tayo pinayagang mag-video po dito sa Mother Seton Hospital. Ayan guys, nakalabas na kami ng hospital. Ayan, bali, hintayin lang namin yung sasakyan kasi gutom na daw yung mga bata. Ayan, punta muna kami Jollibee, kain, kain muna kasi past ano na, 12 na siguro. So yan, kailangan na namin kumain dyan. Shout out nga pala sa sponsor nila Gino at Gerald ngayon. Thank you, Ma'am Jane and Sir Orly po, sa inyo pong mabuting puso po na talagang walang pag-alinlangan pong tumulong po para po sa laboratory ng Kambal. Thank you, thank you so much, Ma'am and Sir.
Very good, very good ni Ate Pusay. Si Pandoan, si ano, si Gerald, ate siya nag-di. Very good ni. Pero dumanda ko ta sa sunod, naman siya timahi. Yan si Kuya nagbaba. Ayan, Kuya. Salamaton si Kuya.
At ay, andito na nga po kami ngayon sa Jollibee. Ayan. Tuwang-tuwa na naman ang kambal kasi makakakain na naman sila dito sa paborito nilang Jollibee. Ayan guys. So yun, talagang gutom na kami dyan kasi talagang tanghaling tapat na. So yun, kailangan po muna namin kumain guys.
Okay na, ma'am. Okay na yan. Ilan po kayo, ma'am? Kaya kita. Kaya niya po?
Hindi kayo makakatakot.
Dito na lang, ma'am. Pa-add na lang po ako ng table.
Ah, sige po, pa-add na lang.
May pa-add na lang para di na magsaka. Mahirapan. Isang table na lang, tapos isang chair. Six, ma'am, kasama na siya. Sige na, sir, papa-add na lang. Anim daw kasi ilan.
Yan, thanks God. Pauwi na po kami. Ayan.
Isang sauce.
Salamat po!
Ayan, pauwi na po kami sa bahay ng kambal. So yun, sobrang init po. At yan, nagrereklamo si Gino kasi naiinitan daw siya habang nakasakay siya sa kanyang sasakyan. Yan guys, kaya ayan, pinayungan po natin siya dyan para maging komportable siya kasi medyo malayo pa po yung bahay nila. Maglalakad pa po tayo ng konti.
So ayan, kaya big salute sa iyo, Sir Chip, dahil sobrang tiyaga mo po talaga na sa mga bata. Ayan, lalo na po dito sa kambal na si Gerald at Gino. Yan, lagi ka po talagang andyan para matulungan ang kambal na mapacheck up sila hanggang sa laboratory. Kaya ayan po, big salute po sa iyo, Sir Chip Tanod. And syempre po kay Ate Posay po, thank you, thank you. Update nga pala ako guys, bale wala pa pong talagang final na result yung laboratory ng kambal kasi maghihintay pa po tayo ng 2 to 3 days bago po makakuha yung resulta ng laboratory.
Ayan, magandang tanghali po ulit mga kamemeng ko dyan. Ayan, update lang po kami. Bali guys, nakauwi na po kami dito po sa bahay ni Lakambal and syempre sa Ate Gemma. Ayan, bali po nakapalaboratory na po yung mga bata po. So yun, magpapasalamat lang pala ako guys sa sponsor nila Gerald at Gino ngayon. Ayan po, sa mabait po na mag-asawa na talaga pong may ginto ang puso po na tumulong po sa mga nangangailangan po talaga ng tulong. Ayan. Thank you so much po kay Ma'am Jane and kay Sir Orly de Los Santos. Ayan po. Thank you, thank you so much Sir and Ma'am po sa tulong niyo po sa kambal para po maipalaboratory po natin siya ngayong araw na ito. And syempre po kay Sir Chief and kay Ate Posay, thank you na din po sa lagi pong suporta at pagsama po sa amin. So yun guys, thank you, thank you so much po sa mga kamemeng ko dyan na lagi pong nakasuporta po sa aking vlog, sa aking mga video, at syempre rin po sa mga sumusuporta din po kay Sir Chief. Ayan, thank you, thank you so much po. Bali, nanay, hingi lang po ako ng konting tips, nanay, para po sa ating pong sponsor.
Maraming maraming salamat kay Ma'am Jean at kay Sir Orly de los Santos kasi napalaboratory namin yung anak. Maraming maraming salamat po at kay Ate Posay, maraming salamat sa suporta sa amin.
Wow, alright. Ayan. <laughs> Siyempre po, nakapag-Jollibee ulit yung kambal ngayon. So, kaya ayan, kung nakikita nyo po, nakatawa ngayon. Yan, pakita ka, bibi, nakatawa ngayon si Gino.
Ay.
<laughs> Kasi nag-Jollibee ulit sila, guys. Kaya ayan, pasalamat ka, bibi, kay Ma'am Jane.
Yo, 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 yo.
Thank you so much, Ma'am Jane. Thank you po.
Sabi mo, maraming salamat po.
Opo. <laughs> Naiya daw po si Kambal. So,
Mataram ka man lang.
ayan guys, ayan po. Maraming salamat po and magandang hapon and God bless po sa ating lahat. Ayan.
Ayan, okay na, okay na.
Ayan, gusto po ko po palang pasalamatan guys ang kasama natin yung sa lakad natin ngayon. Siyempre sa amin pong mabait na driver, kay Kagawad Bong Hurtado po. Thank you, thank you so much, sir, sa pagsama po sa amin yung araw na ito. God bless po sa iyo. At syempre po kay Barangay Captain po ng bahay, kay Barangay Captain June Verano. Thank you, thank you so much po sa pagpahiram po sa amin ng sasakyan para po sa check-up po ng kambal. So yun, thank you so much guys. Mabuhay po kayong lahat.